General. Congressman. CIDG.
Ano guys,
Gilas na lang ano.
uy, maganda man kay sa ano, kay Sara. Maganda ganda yan.
Shout out pala kay Kapitan Dan. Pero talo pala yung ano, Lakers at saka Warriors ng Lakers.
Basta ba yan?
Eh, ikaw plaster. Ako nakaplasta na ako.
Ayan. Guys, yan ang kagandahan sa ano guys. Kay Neria Sosmeña Vlog TV, Asyong.
Usa ko na lang minamasahe si assorted man guys.
Asyong Vlog TV. Yan yung ano guys.
Nako, si Nards. Kunin mo ano. Shout out pala kay ano, kay Nards Flores. Pag bumangga, giba.
Oh my God.
Ulit mo na lang ba? Ulit mo to. Sa kabila, ulit mo ah. Ulit mo. Yan ang kagandahan.
Shout out pala kay Kuya Tata Daigdigan.
Oh my God.
Talo yung Lakers, tambak 27.
Guys, massage guys, marunong dito guys eh, kasi may lolo kasi itong ano guys, therapy. Salamat nga pala sa kamag-anak ni Nerio Sosmeña, Asyong Vlog TV, sa lolo niya na dating therapy. Siya yung
Shout out pala sa may bahay ni Boomer Dumago Badinas.
Oh my God.
Shout out. Shout out din kay Bonnie Badinas. Sa mga Badinas family, shout out. Shout out din kay, hindi natin kalimutan si General.
Abilong.
Oh my God.
Shout out kay Kuya Munoy Donato from Kalibo, Aklan, Antique. Ay, Kalibo, Aklan lang. Shout out kay George Philip Castro. John Suliga, shout out.
John Suliga, shout out. Shout out pala sa jowa ni Nards Flores pag bumangga, giba.
Oh my God.
Sino jowa niya?
Confidential daw, hindi pwede sabihin confidential. Confidential, mahirap na.
Maganda kung sabihin sino.
Wala.
Oh my God.
Confidential na lang. Sa hindi pa nakapalo kay Assorted Man, pakipalo na lang para lagi kayong updated.
Assorted man.
Shout out din kay Edgar Abilong as Kapitan. Kapitan, sana manalo ka sa sunod na eleksyon.
Kapitan Mandisa.
Ay, andito Sara, oh. Yan oh, rally, oh. Shout out pala kay Edmond Torremoro, lalong-lalo na sa may bahay ni Edmond.
Suporta ba yun ni Sara Lo? Mga Muslim. Ayos oh.
Muslim, marami. Maguindanao.
Iba rin Marian Rivera na mabanggit niya.
Uy, haba na boss ah.
Ha?
Haba na. 6 minutes na.
6 minutes.
Shoutout nga pala kay Bilang
Assorted Man, don't forget to like and share. Ryan Flores, John Suliga from Iloilo, Sara.
Matik yan. Sara Iloilo. Iloilo Sara, baliktad yun ah.
Sara, Iloilo pala.
Magbaboy ka sa ano mo.
Kasi pag ganyan guys, hindi ako makabuelo pag yung kamay ko naka-steady lang.
Pero mas buhat niya.
Hindi ako makaano eh. Dapat yung kamay mo igalaw-galaw mo.
Kaya nga.
Konektado yan, assorted, parang nag-harap ka lang eh.
Ganun talaga.
Tapos na si Lolo ng therapy guys. Kaya hindi ako Liti. From Liti.
Daming hangin sa likod ni Assorted Man.
Kaya ako no. Oh, meron.
Ulo.
Ano rin? Pansin ko rin oh.
Pag minsan. Maraming hangin nakatutok kayo sa electric fan eh.
Kaya ako no.
Boss, patay mo electric fan, boss, para walang hangin.
Shoutout kay Benedict Bandet Montillo.
Nards!
Nard, don't forget to like and Bernard.
Gusto ko wala yan.
Ayun, para makita yan.
Mag-like ka naman, mag-share ka naman.
Uy, hindi yan, hindi pa yan nakapalo, pero pinalo na ko sa kanya.
Yan,
Isa na lang ang kailangan ko sa
Magkano ba?
2,999,
wala na to.
Shout out pala kay Manoy Glenn Bacalso from Tangke, Talisay, Cebu. San Roque pala.
Ay, di mo alam lugar ko. Kapis yan, uy. Kapis.
Siguro yan.
Tangke ba? Hindi ba mababa yun?
Walang address yan. Wala address yan.
Zamboanga Sibugay, Cebu.
Halo-halo lang dito. Sa kanila, iskina. Iskina San Roque na lahat.
Iwanan siya, oh. Tama.
Kaya magpasalamat tayo. Yan o. Magpasalamat tayo ngayon kahit ganito tayo ngayon. Pero magpasalamat tayo.
Tingnan mo naman sila, oh.
Tingnan mo nga yan, oh. Kawawa, nilalangaw na. Buhay pa sila, mga Aeta.
Ito lang guys, ano yan kaya?
Totoo yan, mga Aeta.
Karibal yan, karibal.
Totoo yan.
Walang kanin sa kanila ata eh.
Boss, iPhone pa yan yung cellphone nila.
Mga ano ba, mga ano. Yung
Yan talaga. Oy, yung gayahin mo yung mag-content.
Hanggang dito na lang guys. Don't forget to like and share Assorted Man.